Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Magbebenta po kami ulit ngayon ng fattening. Ayan, so yung October and then November, meron po kaming pangbentang fattening. Kung gusto niyo po mag-order, sabihin niyo lang po ako. Tara, ipapakita ko sa inyo yung mga baboy. Paliguan muna natin. Mainit kasi. Dito na, dito na. Dito na. Paliguan kita. Init. Oh, para ma-fresh mo man. Please. Ang gaganda ng katawan na. Inis.
Ah, maligo muna, maligo. Mainit.
Tatay. Okay, baka tayo bumaba.
Sige, sige.
Baka mo muna lahat bago tayo
Nahiga ka na dyan ah. Tapos na matimbang oh. Ba't nahiga ka dyan? Ha? Mm. Hindi na tayo abutin ng gabi niyan. Maaga-aga pa. Nako, Virgilio, bilis. Lalabas na.
We're still doing something. Four.
It's four o'clock. Mahina yung tubig mo. Dapat yung power spray na lang. Tapos na magkarga. May nalaglag.
Ayan. Okay, bantay basit.
Mm, sige.
Boss.
Sarado, okay.
Ayos na po. <laughs> Ah, bye-bye.
Pangalawang batch pa, no?
<laughs> May isa pang batch, ma'am.
Isa pa, sige.
Oh. Oh.
O, power spray pala, paliguan muna. Mainit eh. Maligo muna kayo ha. Para hindi kayo mainitan sa biyahe. Yan, presko. Preskoan na sila. Mga manok ko dito, grabe, ang dami na naming manok. Kaya nagbibenta na ako. Bentahan ko dito, three fifty to four hundred yung mga malalaki. Yung mga nangahabol sa akin ng mga manok, magtutuka.
Tapos na kayo dyan, ma'am.
Bibenta ko na yung mga yon. <laughs> Maligo ka na din.
Oh, go daw. Ganun likod dito na.
Go!
Ulo, ulo, ulo. Okay? Hey.
Oh, alambre ah. May alambre. Oh, sige.
Bye-bye. <laughs>
<laughs> Humawak ka, mahulog ka dyan, Mama Tel. Galit na galit sa akin tong manok na to. Kakatayin kita talaga, ha? Tinutuka mo ako. Sige, sige. Lalakad na ako eh. <laughs> Grabe. Ahabol pa. Tumigil ka, kakatayin kita. Sige.
Okay, tres. Okay, malayo pa. Okay. Okay, tres. Okay. Okay, ayos. Kalso. Ano ito na?
Sige, matutagan ka.
Ay, pasano ni.
Pagdating natin, paano makarelax? Ay, nabannog pa na ko.
Nabanog ka, nabanog kami ng talaga.
Eh, dito ka kayo. Ay, nakasango to na, ay nakasango.
Madali. Kalos. Try. Ayan, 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 Montero. Gagawin niya, Montero. Harap dito.
Paharap mo.
Sige, tabi. Talikod niya. Try, try. Talikod kami, kaya kasama.
Pero kumuha ka ng tubig. Buhusan mo to.
Ay.
<laughs> Mahulog ka dyan, Virgilio.
Oh. Eh, na ano? Ba't lumaki yung pilik mata mo?
Excited?
<laughs> Ah, lumaki yung pilik mata mo, ah.
Umuwi, ha? Annabel, mas maarte pa yung pilik mata mo sa pilik mata ko. Ha? Bakasyon na.
Tres. Ibay, diretso, diretso gulong, diretso gulong. Diretso gulong. Ibay. Hop, ya. Atay, pabalik na. Pabante, pare.
Akyat na.
Bante. Hindi ako makadali.
Sige na.
Ayan.
Eh, tinutulak. <laughs> Akyat ka na.
Bante. Wait lang, wait lang, wait lang. Tali, pinapabante yung isa.
Sige na, sige na.
Para mabante yung isa, sunod-sunod yung mga yan.
Go. Sige na, Billy. Ayaw niya eh.
Ber, sige!
Sige.
Ano? Siyakon, siyakon. Yung mabante ah.
Yan. Ayaw niya naman. Nag-stick. Uy.
Itong tamad. Oh, yan. Abog dyan, Mang Tulyo. Wait lang, wait lang po.
Sige.
Ipagpahingayin niyo muna yun. Last na yan, di ba? Eh. Ito muna dalawa. Tali, liguan natin. Liguan niyo dito. Bilisan. Nagbaliktad yan ba? Eh.
Hmm. Paliguan ko yan. Oh, yan. Yan ka lang. Let it be, let it be, let it be.
Hiningal. Okay naman na siya. Nakarelax na.
Ah, nga po.
Let it be, let it be, let it be, be, be. You have only the answer.
Oo, opo. Opo niyo, opo niyo. Opo, opo. Opo mo. Yan.
Tayo magsarado, tayo hindi nyo pa.
Spray, spray, bawal spray.
Oh.
Focus mo dyan, focus mo dyan, dyan. Focus mo. Yan sa hinihingal. Huwag masyadong mga ano, para hindi masaktan.
Sige, sige, dahan-dahan. Dahan-dahan, sige. Oh, up, up, up. Up, ya. Sakay ni Mamang Kiryaw.
Oh, sakay na.
Yay!
Last batch.
Gante!
Tapos na kami.
Ay, tapos na. Ah.
<laughs> Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!